Hello, good morning. Good morning sa tanan. So magluto ko. Ako man ay sumana magluto og sudan tsunami bahaw gabi, so ako nang i-fried rice. Fried rice, mag fried rice ko. Fried rice. Parisan og buwad. Ayun kape. Ah, palis na kayo. Sagulan na ako itlog kong fried rice para lami. Kailangan ko fried rice kanang itlog. So, amo ang saging is hinog na. Hinog na among saging. Ato kong ikaon gahapon nga kung ani lungag so dito sa kuang mama. So ang amo is wala pa namo giluto pero hinog na siya. Tagko. Kung si ko wala pa nako naluto. Di hapon ni siya nako maluto kay magpaliya daw may karong udto para pa ni udto. So wala na mag itlog ug ginaliw. May sarad ingkuan kalibutahan. Bangon na mo. Kaon na mo, dali na mo. Ang mata na ako mga palangga. Sa mga na sila. Wala sila kaon kay nagluto pa og fried rice. Dali na mo, dali.
Sila mga unog fried rice. Kay dunot ko no, <laughs> dunot ko no fried rice. Nga sila puti nga rice. <laughs> Kami ra sa kumbana mga unog fried rice ani. Silang duha di mga on akong duha ka anak. O daraan, dali na mo. Oh. Kyle. Dali na oh. Dali na siya dyan. Shh, Kyle. Dali na mo. Oh. Kyle. Dali na. So corned beef rag itlog ilangan sudan. Corned beef. Kana laging itlog di ni mawa ang itlog mo gini pinaka-paborito sa akong anak nga babaeng itlog. Sige na, gaon na mo.
Asa?
Turo eh. Oh, tiwas pa kog luto at sa fried rice. Oh, Spam. Bawon mo sa imong bawnanan. So, thank you for watching my mini vlog kay pakanoon pa na ako ang duha ka anak. So, bye-bye and have a blessed day.